Hello mga kalisan, kumustahin natin yung ating furbabies na si Team Tarukoy at saka si Felicitas. Ayan sila. Naglalaro kayo? Ha? Naglalaro kayo? Ha? Samba? Ah. Kiara. Ayan si Kiara. Ne, nandito si Max sa baba. Nandito si Max. Ayan mga kalisen, si Max at saka si Simba. Kumusta na kayo? Ah, kumusta na kayo ano? Samba. Kumusta ka na, Samba? Ayan si Luna mga kalisan, puntahan natin si Luna. Ayan siya, oh, nandito. Nandito si Luna, dalawa sila ni Mama Cat Felisa. Ayan sila. Ano, Luna? Ah, Luna, Luna. Ayan si Luna mga kalisan. Samba. Si Orangey, ayan, pinalabas ko siya mga kalisan kasi nga para siyang nag-aano siya. Nag-hysterical na naman kanina. Ayan, bagong ligo lang ang inyong lingkod. Ayan. Orangey, nasaan ka? Orangey. Ala. Asan si ano, Orangey? Ah? Saan siya? Ah? Nasaan? Nasaan siya? Ba't wala naman dyan, oh? Ah. Ala. Baka lumabas naman na dyan sa loob. Ay, lumabas naman na dyan sa loob. Baka pumasok naman na doon. Saan siya, Felisa? Ala, nawawala si Orange. Eh. Naku po. Iniiwas ko siya. Kasi kanina lumabas siya dito kasi ayaw niyang paawat. Ah, saan siya? Ah? Nasaan? Nasaan si Orange? Nakita niyo? Saan? Saan nga siya? Saan siya lumabas? Ah? Ala, nakabukas ito, oh. Ala. Diyos ko, hanapin natin si Orange.